Ah guys, manguha tag lato, guys.
Guys na guys, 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 guys.
Sabat, ay na diri ka no?
So guys, tamo siya nakuha, guys, lato. Ito oh.
Niburot na yung bulsa, guys. Mo na nay sign nga wa na jud nay sulod.
Pag ang suka ba, mo halo sa iyang kutrasarat ko mo. Ate ang kuwanta ko na ako overground. Pag na ko kuwanta. Ano do to bukbuk dito nagko kayo?
Asa na to siya ron, guys? To dito banda, guys, ay. Tura gid, guys, kakuha gid siya, guys. Suporta mi, guys, sa among vlog kay bahinan na ba ko niya ani.
Marami sa amin yung kinakain.
Bulbog sarap yan.
Pero itim, di ba? Pareho man lang sa itim.
Hindi.
Kasi itim din yun.
Ito lang itim.
Nalaro ng mga bata yan sa amin. Yung ulay.
Oh,
So tura guys, nakakuha siya, guys.
Tama na puro lang.
Okay na, okay na.
Dalawa man. Dalawa yun.
Medyo pangit nga siya kay way pangudto.
Pero
Adi na maunlod si Jero na salbabida.
Din.
Bulsa.
1, 2, 3, go! Oh guys! Sumalom na, guys! Sumisid!
Nanalom na.
Sumalom na.
Wow! Ano na, guys?
Kaya-
Halos isang minuto, dalawa, tatlo, mga 10 minuto na, guys, sa ilalim. Nako, ang tindi pala nito kapatid nito, guys.
Grabe taas ang oras.
Taas.
Nako, ang dami, guys. Tingnan mo, guys, yung dala niya, guys. Puro mga latos-latos.
Para di
Mga lato-lato. Yan yung lato ko.
Grabe ba, guys, ang laki, guys.
Kaya kay buwag tag. Ipakita din.
Pakita.
Eto guys.
Ayan na, guys, oh, yan. Kita. Lato, grabe. Grabe kanindot, oy. Ay. Kanindot na, ay, kalami pa, gyud. Ay.
Tura guys, nakakuha siya damo, guys.
Hindi na kayo.
Kanang kuan, table.
Mga 5 years pa siguro ako dito sa ano ah. Ano na yan? Si Buboy tsaka si Monmon. Ano na?
Green.
Tibay.
Magaling na si
Mana Bisaya na.
Ang dalawa nga ba?
So, tara guys.
Usap, Bisaya. Si Monmon tsaka si Buboy.
Oo.
Pag si Mama Tagalog si Buboy.
Napa guys.
Lato for you. Sunod sa Renola.
Arinola.
Basta ito pa, Brad.
Palit akong kamote naman mamaya.
Ano kayo?
Ano gani kayo?
Tamang ano yan, tamang diet. Healthy. Kamote, wala man na to. Mga alat. Kami.
So tara guys, naa pa jud guys. Agoy, itaw na ka ng kuan ni dira, Manoy.
Ha?
<laughs> Matuwang.
Nawara. Nawara sa tumataha.
Halamang dagat. Halamang dagat.
Garden of the Sea.
Sea plant.
Sea vegetable.
Si vegetable din. Ganun din eh.
Seaweed. Seaweed. Seaweed po yan.
Kay seaweed man ang kuan. Pero member gyapon ni sa seaweed siguro kasama.
Oo.
Dapat utan.
Dadri ay.
Halamang dagat. Ang baga, ang seaweed, ang ano to? Isa. Ano yun? Isa. Puso. Puso.
So, ayun guys, marami siyang kuha guys. At papalapit na siya, napapalapit guys.
Dalawa yung mga dalawa.
Linisan mo muna yan, Brad. At yay, kung sa ganun ay
Yung mga para pangisda doon.
Kaya na tanaw basta daghan kay adag ko kayo.
Napaka ano nila yung
Sige, Tagalog.
Punta sila ng Pacific Ocean.
Buhangin. Tagalog sa lato.
Isa lang.
Halamang dagat.
Diesel man. Kaya lang, pag nasiraan talaga ay grabe.
Tanaw nimo mahal ka mabaw pero diri nimo tanaw na ah, hinay kalaw.
Maghintay sila ng chance ba? May dumaan.
Hello.
May dumaan para Maraming nawawala sila para tao.
Tuwad ko na ba?
Tapos ang bangka pa doon, hindi kahoy talaga, what's 2x3 yung kadik.
Eh.
Kaya pag medyo maglakas-lakas yung ano, katulad nung ay, yung biyahe natin na pag nagabagat, ay pag ganun ang sistema doon sa amin, nabalian sila ng ano,
Oo. Madali kasi yung mabali ng kahoy.
oh, yung kahoy, halo ilang ano na siguro.
Oo, matagal na.
Kaya okay ito, oh, yung ganyan na kawayan lang, oo.
Kawayan, ay sus.
Mag ano-ano lang pati siya, mag ganyan, para mag-flexible siya.
Oo. Oo, kung ano lang ba.
Flex.
Balik-balik lang. Oo.
Eh, sila lolo ko, sila uncle ko man, mga ano na, sila ng bangka. Kaya nakuha nila mga blue marlin, flying fish, dorado, mga ano na yan, lawod.
Tarabok. Ala, nabali. Yan kayo.
Pero sarap din ng flying fish, sarap yung ihawin lang.
Flying fish kasam, di ba kulay dilaw yan?
Malukso. Sa dagat.
Parang ano rin, bugyo.
Ate.
Pero yan o, may lumilipad din pag nag-ano, pag maliit lang. Flying.
Tama na. Sa dire bangsi.
Oh, yan, bangsi. Sa amin, malalaki nga ba't ganyan, oh? Mga 5 piraso, 1 kilo.
Oo.
Sidla laman eh.
Sarap yan, sugbawon. Tapos ang hilig namin noon, mga bata pa kami, mga bandang alas 4, gatong kami dyan sa gilid ng dagat, sa gilid.
Nakita ko anang flying fish sa pantalan. Niligo bitaw ko sa daplin katong sa may kuan, sa may
Tapos mag-abang kami sa
Ang
di ba
mga
panahon na isda
natoy
paparating na mga paralawod.
eh.
taaw ano lapad nga kuan,
Tama na dahil, daghan mo na eh.
Tapos tulong kami pag, kasi yung mga bangka doon, inaangat.
lapad nga bato. Didto mi naglingkod-lingkod mi agi bitaw na sa among tilang flying fish. As in ana jud siya.
Pag nagtulong ka doon, bigyan ka ng 2 piraso. Kaya kahit yung mga walang pera, mag-abang lang, tulong, pag uwi, may pang ulam na.
Oo.
Kahit walang pera, nakapaulam.
Tagabuhat lang ng bangka.
Tulong lang kami. Angat ng bangka. Kaya ang business namin noon ni Papa, nagregato na nimber, buy and sell isda.
Je. Dire je, daghan je.
Minsan tatlong styrofoam na flying fish, dorado, malasugi, oh ay.
Madali magkapira po sister.
Lahat pati, nung kami nagbibenta, walang pili sa ano ba, bayad. Bayaran kaming bigas, saging, kamote, sa kung ano na lang.
Tama na ni? Brad.
Pag uwi ni Papa, bigas, kalahating sako.
Tama na ni Brad.
Yes, yes.
Ano na, yari na. Sagana sa kami nun.
Oh, wait lang.
Siguro ang distansya ng, pero ang distansya ng inaano namin,
Tama na ni Brad.
Tama na.
Palamo sa ipon.
Wala na pa baras.
Nga pa? May pagidana ko itong istan ako dahil bawaan pa mga on rin.
Yan, si Kasam gani mo kauban kuya, mga on gid na.
Di, basta naagay si Kajitsi, magdaagay na siya kuan.
O pa si Kajisi, ang tupad pagdatang ano.
Kaon ra wa to.
Di man anday na ako kay ang last nito pa dari si ka Richard niya, sunod si ka Jesse man.
Dili. Dili pasunod ang kuan ni kaya John Ray. Dili siya kanang tisyo nga random ba nga kuan ba random niya ha. Lukso-lukso.
Wala.
Ito. Lukso ba dili.
Yan yung lahat namin kuha guys, oh, yan. Yan. Yan yung lahat namin. Brad, paniguro Brad.